Patak Noong eighteen ninety-eight, naging malaking turning point sa kasaysayan ng SpanishAmericanWar. Ang Espanya, na dati may malawak na imperyo, ay unti-unti nang humihina. Sa panahong yun, natira na lang sa kanila ang ilang kolonya, ang Cuba, Puerto Rico, Guam at Pilipinas. At lahat pa ng bansang ito ay mainit ang labanan para sa kalayaan. Habang mabilis na lumalakas ang Estados Unidos bilang isang industrial at military power, nagkaroon sila ng interes na magbukas ng mga bagong ruta ng kalakalan at magtayo ng mga naval station sa iba't Dahil sa matinding pagkakaiba ng lakas, mabilis na winasak ng puwersa ng Amerika ang buong hukbong dagat ng Espanya. Halos walang pinsalang tinamo ang panig ng Amerika at ang nag-iisang nasawi ay dahil pa sa atake sa puso. Sa loob lamang ng maikling panahon, kontrolado na ng Amerika ang Manila Bay. Ito'y naglagay sa panganib sa mahigit tatlong siglong pamumuno ng Espanya sa Pilipinas. Gayunpaman, bagamat kaya na nilang i-block Nagsimula ang pagpapaputok ng mga barkong Amerikano sa Fort San Antonio Abad. Sumunod ang paglusob ng thirteenth Minnesota at twenty-third Infantry. May ilan sa kanila na hindi alam na kunwaring labanan lamang ito, kaya't handang-handa silang lumaban na humantong sa trahedya. Dahil sa kalituhan, hindi naging walang dugo ang labanan. May mga Kastila na nagbukas ng putok at matindi ang tama ng thirteenth Minnesota na nasa unahan. Sumama pa ang mga Pilipinong rebolusyonario na walang alam sa sekretong kasunduan, kaya nagkaroon ng engkwentro. Sa huli, labing siyam na sundalong Amerikano ang namatay at one hundred three ang sugatan bukod Imperyalismo, kung saan ang kapakanan ng mga Pilipino ay isinantabi para sa kapangyarihan at ambisyon ng mga banyaga. Isang palabas na nagbukas ng pintuan sa mas madugong kabanata ng ating kasaysayan. Ayan mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating kwentong barbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si Marites Historian at ito ang Kwentong Barbero, Chismis o Totoo.